Naggisa ako ng manok ngayon. Magsisigang ako. Ginisa ko na yung bawang, sibuyas, kamatis, tsaka ko nilagay yung manok. Yan. Yan ang ulam natin ngayong araw. Namin na, hindi natin lahat. Joke lang. Kumukulo na yung ating manok. Ayan o. Medyo maano-ano na. Lagay na natin itong gabi. Ayan o. Pag nagsisigang kasi ako ng manok, nilalagyan ko rin ng gabi. Kasi paborito ng anak ko yung gabi. Kahit ako, yun din kinakain ko sa sinigang, gabi. Tsaka okra. Ganda na bili kong gabi, ayan o. Nagpipink-pink. Malamang malapot to. Pero hindi ko dudurugin maigi yung gabi kasi kinakain ng anak ko yung gabi, yung buo. Hintayin lang natin lumambot yung gabi. Ito na yung ating okra, sili, at saka eggplant, talong. Ayan. Yan mamaya. Tapos anin ko lang yung kangkong. Masarap yan, sinigang manok. Try nyo. Yung tandaan, kayo pag nagluto kayo ng gulay, kahit anong gulay, kangkong, repolyo, basta kahit anong gulay, pag nagluto kayo, hugasan nyo, babad nyo, lagyan nyo ng asin. Ganito, ayan o. Yan, kangkong yan. Binabad ko, nilagyan ko ng asin. Tapos, nung hinugasan ko na, di maraming tubig yan. Ito na. May nakuha ako, ayan o. Ayan, sa kangkong yan. O. Diba? O. Kulay kangkong, ayan o. Ayan, gumagalaw pa oh. Nilagyan ko na ng asin yan, pero buhay pa rin siya oh. Nalaglag siya doon sa tubig. One time, nung nagluto naman ako ng repolyo, hindi ko pala napakita rin sa inyo yun, na-videoan ko, kaso na-delete ko eh. Ano, nagluto rin ako noon, ginayat-gayat ko, nilagyan ko siya ng asin. Nagkaroon naman siya ng parang maliit na bulate. Kaya kailangan pag nagluto tayo ng gulay, linisin maigi. Lagyan nyo ng asin. Importante yung asin kasi maalat yan eh. Lumalabas yung mga insekto sa mga dahon-dahon. Kita mo ha? Yan kanina sabi ko, huhugasan ko lang na hindi ko lagyan ng asin. Tatry ko. Kaso nilagyan ko ng asin kasi parang doubt ako. Ayan, ayan, nakuha ko. Buhay pa oh. Nilagyan ko na ng asin yan, pero gumagalaw pa siya. Ayan oh. Kanina medyo patay na yan oh. Ay, sana yun. Ayan oh.
Oh, diba? Uod. Sa kangkong galing yan, sa kangkong. Ayan. Kaya kayo, pag nag-ano kayo, linisin nyo, hugasan nyo mabuti. Kasi hindi tayo safe sa gulay eh. Talagang mayroong ano yan na dumadapo dyan sa bawat dahon yan. Yung repolyo, ganun din. Pinapasok din yung loob niyan. Mababa kasing pananim to eh, kaya ganun. Kahit mga ano, dahon ng, ano ba yun? Talbos ng kamote, saluyot, yan. Basta lahat ng mga dahon-dahon. Lagyan nyo ng asin pag naghugas kayo para lumabas, makikita nyo. Ayan na siya. Oh. Maninigurado lang tayo. Siyempre, kakainin natin yan. Ayan, gumagalaw-galaw pa. Oh. Buhay pa siya. Ito naman, yung green na to, ito yung kumakain ng dahon ng, ano, anong tawag nito? Dahon nitong kangkong. Yun naman yung bulati sa, ano, sa repolyo. Ano yon, yung mababa kasi repolyo kaya pumapasok. Hindi naman totaling bulati yun. Parang ano, yung dumidikit minsan din sa balat natin. Para akala mo linta. Ayan, buhay pa oh. Humihinga-hinga pa yung uod oh. Ayan oh. Oh. Tamo, gumagalaw pa. Ganyan. Kailangan natin. Kaya ako minsan, hindi naman sa maninira ka, pag gulay, takot ako bumili sa labas. Kasi hindi ka sure eh. Kaya lagyan nyo talaga ng asin. Pinaulit-ulit-ulit ko sinasabi na pag naggugulay kayo, hugasan nyo ng may asin. Dalawang dakot na asin. Yan na. Galaw pa siya. Ayan. Oh. Kakulay ng kangkong. Oh. <laughs> Maghahanap siya ng makakain gulay. Ayan, oh. Oh, diba?
Magbukas ka ba rito ng dalawang ano, FNA?
Ito, ilalagay ko na yung okra at saka talong.
Ayan. Lagay na natin si okra at saka si talong. Hintayin natin kumulo. Saka ilagay na rin natin ito mamaya yung ating talbos ng ano. Tingnan nyo. Simpleng pamamaraan lang. Lalabas at lalabas ang nagtatago dito sa kangkong na to eh, no. Nagluray-luray na yung kangkong ko kasi binabad ko sa dalawang dakot na asin. Laking probinsya kasi ako kaya alam ko yung mga ano sa gulay. Kasi dati rin ako nagtatanim ng mga gulay. Okra, sigarilyas, talong, lahat ng bahay kubo tinatanim namin sa Antique. Kaya hindi talaga maiwasan sa lahat ng gulay na walang kasamang ganyan. Kasi yan ang mga kinakain ng mga uod. Basta dahon-dahon. Okra nga eh. Kaya nga ngat-ngatin ng uod para pumasok sa loob eh. Yung pa kayang talbos lang ng mga ganto. Siyempre may mga uod-uod yan. Kahit nga kuhol eh, tuwang-tuwa dito sa kangkong na to eh. Mga golden kuhol. Kinakain din ng kuhol to. Hindi lang palay ang kinakain nila, pati kangkong. Lahat ng berde, kinakain ng kuhol. Basta mga ganyan, mga uod-uod na yan, lagyan nyo lang ng asin. Takot sila yan sa asin kasi maalat.
Mabubuhay kasi ang mga yan sa tabang, hindi sa alat. Parang katulad ng linta, oh. Kita mo yung linta. Makita ka ng linta, lagyan mo ng asin. Diba? Mamamatay yung linta. Tsaka sa tabang lang ang linta, hindi sa alat. Pansinin mo ang ilog, pagkarugtong niya dagat, walang linta. Pero pag ilog na kulob, nandun yung linta. Lalo sa mga palayan, yung mga linta yan.
Gulay, tao, malakas maglinta yan.
Tawag lang tao. Pag taong linta, pag saan may, kung ang linta, saan may dugo, doon sila pupunta. Pag ang tao naman, linta, pag saan may pera, doon sila. <laughs> Joke lang ah. <laughs> Nagbibiro lang tayo. Joke lang. <laughs>
Malakas kumapit ang linta sa tao.
Malakas ang kumapit ng ano, linta.
Tao.
Joke lang, joke lang ah. Biro lang yan.
Si Scorpio 08 nagsabi niyon ha.
<laughs>
Mahirap ang taong may linta. Kung nasa inyong ano, talagang lilintain ka.
Naglaga ako, ay inano ko yung okra, sinabay ko pero hindi ko pinutol yan. Lagay na natin tong ating kangkong. Mahilig kasi sila sa kangkong eh. Scorpio 08 at saka si yung anak ko. Kaya ako pag nagluto ako, sinisafety ko talaga na malinis na malinis. Kasi mahirap. Totoo lang, hindi tayo safe sa mga kinakain natin. Yan, nilagay na natin yung kangkong. Andun na yung mga gulay. Iningatan ko baka madurog kasi yung... Kunti lang yung sinabaw ko, Dok, kasi hindi sapat tong ano natin.
Eh, ang anak mo mahilig sa sabaw yun.
Hindi sapat yung asim natin eh. Pampaasim, maliit lang.
Lagyan mo kalamansi.
Bagay. Dagdagan ko ng sabaw.
Oo.
Nga pala, may kalamansi pala doon. Buti naisip mo yun.
Ano pa? Eh, marunong din ako magluto eh.
Ayan, okay na yan. Takpan na muna natin ng konti. Mag-aano lang muna ako ng kalamansi. Kasi feeling ko kulang talaga eh.
Ano yung titimpla natin?
Ah.
Ang kape?
San, ano?
San Mig?
Hindi, hindi, hindi. Yung medyo hindi matapang lang. Tawag niyan.
Meron ka ba nito?
Coffee latte.
Meron ka.
Meron dyan sa'yo. Sa paninda.
Lagyan natin konti asukal.
Yes. Ay, wala. Maano, matamis na yan pa.
Okay.
Huwag ka basta-basta maglalagay. Madiabetic tayo sa ginagawa mo. Scorpio 08, mahilig sa ano. Lalagay ko na pala yung ating pampaasim. Ngayon, pag kinulang siya sa asim, magdadagdag ako ng kalamansi. Ito, kumuha na ako ng mga kalamansi sa rep. Madami akong kalamansing stock. Pag kinulang yung asim, lagyan uli natin. Kasi anak ko, gusto niya maasim. Maghihiwa lang ako ng kalamansi. Gayat-gayat lang tayo ng kalamansi para sa ating sinigang.
Ano ba? Creamy latte?
Yes! Alis pa kami ni Scorpio 08 kasi nagpapabili anak ko ng gloves at saka yung tawag nito, mask. Kasi meron silang ano sa labas, lalabas sila ng school. Magwawalis sila. Magwawalis daw sila. Ayun daw yung pinaka-exam nila.
Ay, VCR.
Oh, bigay mo. Mayroon dyan. Sabi mo, ano, may ano ako isa.
O, meron tayo isa.
May kulang. Habulin ko na lang yan. Tikman muna natin to bago tayo magdagdag ng juice. Ay, ng juice. Ng tawag nito, kalamansi juice. Medyo tabang. Lagay tayong patis. Ng patis.
Ano yung ba? Ah, 18, 18 na pala ngayon, eh.
Hmm? Oo. Tapos, hindi walang asim, lagay natin tong kalamansi juice.
18 na pala ngayon, reading na bukas.
Yes.
Aga pala ako gigising.
Hindi ko pupunuin tong kape, no?
Hmm?
Hindi ko pupunuin tong kape.
Go. Yan, tikman na uli natin, ha. Ayan na. Maasim na siya. Kulang lang tayo sa patis. Okay na. Naubusan ako ng Lorin patis eh. Kaya ito na lang yung ginagamit ko. Premium fish Thai, ayan oh. Yan yung ginagamit ko. Masarap, masarap na patis din to. Ang ginagamit ko kasi talaga ano, minsan dato patis, minsan yung Lorin patis. Eh ito natira. Masarap din to eh. Kaya yan yung ginagamit ko. Okay na to. Isang tikim na nga lang. Okay na. Patay na natin yung ating kalan. Luto na yung ating manok na sinigang. Ito na yung ating sinigang. Teka. Sinigang na chicken. May gabi. Kompleto rin yung sahog niyan. Di lang ako naglalagay ng labanos kasi ayaw nila ng amoy ng labanos. Labanos lang yung wala dyan. Ayun na, luto na.
The next day.